Yes, good day po sa inyong lahat mga kainspirasyon. Meron lang po akong gustong i-share po sa inyo. At syempre, ano na rin po ito, kumbaga portfolio na rin po ito ng atin pong Facebook page. Kasi merong ginagawa si Facebook ngayon na mga weekly tasks. Kumbaga, pinapagawa sa isang content creator na kapag nagawa po natin yon, eh tataas yung atin pong possibility na ma-recommend ni Facebook sa mas maraming mga Facebook user. So, ito nga po mga kainspirasyon ang tinatawag nating Rising Creator. So, 2 times na tayong na-recognize ni Facebook na Rising Creator. Weekly po yun. Weekly kasi nag-ano sila eh, nagpo-post sila at nagbibigay ng notification dun sa content creator. At yun nga po yung atin pong na-open agad kanina. So, nagkaroon po tayo ng notification at ipinost po natin yon. Ito po yun mga kainspirasyon. Ano po? Makikita nyo naman po yan sa atin pong Facebook. Ayan. Sabi po dito, ayan, automatic naman ipopost na lang po natin yan. So, Facebook recognized me as a top rising creator. So, kada week po yun, nagre-recognize si Facebook. So, bali 2 times na nga po tayong na-recognize. So, ang tanong po dyan, papaano po tayo nasama dun sa mga na-recognize ni Facebook as a rising creator? Yon ang i-share ko po sa inyo. Ganito po kasi yon. Bago ka ma-recognize, ang sabi po dito mga ka-inspirasyon, ang ginawa ko as an experience po natin, ano, share ko po sa inyo, is nag-post po tayo constantly. Ibig sabihin, tuloy-tuloy yung ating pagpo-post ng original content. So, dapat ang pinupost po kasi natin, original content. Kaya kung mapapansin po ninyo, dun sa atin po mga pinopost, at talagang video po natin yon. At sarili nating content, minsan nga, wala nang edit-edit. Kung ano yung nakuhaan mo ng video, yun na. So, ibig sabihin, hindi tumitingin si Facebook kung yun ay, kung magaling ba yung pagkaka-edit natin o kung hindi ba maganda yung pagkaka-edit. Hindi po. Ang tinitingnan po ni Facebook kung ito'y original content mo. Dahil kapag hindi original content yan at yan ay naipost din o na-upload sa iba, alam ni Facebook po yun. Kaya nga magkakaroon tayo ng violation Kapag nagpo-post tayo ng hindi natin original content, eh magkakaroon kayo ng violation na lack of original content. Mayroong mga ganong violation na kapag nagkaroon ka ng violation na lack of original content, hindi mo, kumbaga, hindi mawawalan ka ng way o hindi ka mako-qualify dun sa mga monetization platform ng Facebook. Kasi meron tayong iba't ibang monetization, merong stars, merong ads on reels, merong ad on stream, at meron din naman po dun sa live. So, kapag meron tayong lack of original content violation or issue, ano po yun? Kumbaga pangit yun sa performance ng atin pong Facebook page. Kaya para ma-recognize po tayo, constant na pagpo-post, pwede natin gawin yan. Paano natin gagawin? Pwede natin mag-post ng sa umaga. Ano po? At pwede sa tanghali, at pwede sa hapon. At yun nga po yung mga ginawa po natin later. Kaya yun, kaya napansin ni Facebook. So, pwede nyo rin pong gawin yon mga ka-inspirasyon, para sa inyo pong mga account ma-recognize. At kapag na-recognize po yan as a rising creator mga ka-inspirasyon, eto, meron po palang advantage. Ito yung advantage, kaya mas maganda talaga i-push ng i-push po natin yung original content. Eto. Ano ko lang, basahin ko lang po. Pero pakita ko na rin po kung ano. Ito po yung ano, yan oh. Yan, kung nakikita nyo po. Pero basahin ko po ha. Sabi po dito, way to go Team Kainspirasyon 507. You earn a rising creator level multiple weeks in a row. Wow! Nakakaano naman, nakakataba naman ng puso ano, yung ano ni Facebook. Tapos, this label recognize you for posting content that original, receive strong audience engagement and meet quality standard. Yun po pala, na-meet po natin yung quality standard ng Facebook. Original nga po yung post natin, kaya na ano tayo, rising creator. Tapos ano pa ang mangyayari? Your page may now be suggested to people as a creator to follow. Yun po pala. Isasuggest mismo ni Facebook yung iyong page dun sa mga tao na mag-follow. O, kita mo na, creator to follow. Tapos, the level is re-evaluate weekly. Ayan. May level-level po kasi yan eh. Eh, weekly, ini-evaluate po yun ng Facebook. Ano po? Ini-evaluate po niya yan. So, this level is Reevaluate weekly. Ayan, nawala saglit. Ayan. If you lose it, you can earn it again the following week. Yan. Maaring mawala eh. Halimbawa, hindi ka nakapag-post ng yung hinihingi ano ni Facebook. Dapat mong magawa. Eh, hindi mo nakuha this week. Pwede mong makuha uli yan sa susunod na week. Ayan, ganun po yun mga tol. Ano po. Tapos, ano pa? Eto, nawawala kasi. Napipindot eh. Ayan. The level is now displayed on your page with your page category, changing your file category. Yan yun na. Parang sinasabi niya na nakapost na nga po at nakikita na nga po mga tol. Ngayon, kapag nandun na nga po tayo sa level na tayo ay Rising Creator, ang sabi po dito, may mga tip o tips pa na ibinibigay. Sabi, your celebration has been posted. Ayun, pinost ko na nga. Na-post na raw. Tapos, find comment to your post that extend the conversation and respond to those. Yan. Ito napaka-importante po no na nag-post ka, may nag-comment, maganda, makareply po tayo, mga tol. So, reply din tayo. Tapos, yung mga gagawin mo pa, repost your content to communities that you are a member of. Ah, di ba may mga group-group po tayo? Kung kasali po tayo, o di, i-repost po natin yun sa mga communities na ano ka, kumbaga meron kang member ka, meron kang access, yun, kumbaga. So, ganun lang po yun, mga tol. Tapos, contribute to other creator contribute to other creator content with relevant comment or question. Yun, kumbaga sa ibang mga creator, makipag-ano ka rin, makipag-contribute ka rin ng iyong comment. You know, kung may tanong ka, magtanong ka. At yun na nga po yung nangyari dun sa atin po mga post itong huli. Kasi regarding po ito sa atin pong motor. So marami nagtatanong po doon. At ang maganda nito, marami din pong sumasagot na iba ding mga viewers po natin. Kaya natutulungan tayo at nagre-reply din naman tayo. Nagpapasalamat po tayo dahil marami tayong natutunan doon sa mga comment po nila. Kaya maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta mga kainspirasyon. At sana po ay tuloy-tuloy niyo ako samahan. At siyempre, this month din nga po ay ito yung atin pong anniversary mga kainspirasyon. So maraming maraming salamat. Share ko lang po yung atin pong mga ginawa at mga achievements. So sana kayo din po. Peace, pag-ibig. God bless po.